Ano? Ano inaantay mo? Tingin mo tatamaan ako ng bola? <laughs> Hindi ako tatamaan nun. Sus. Sige na. Mag-skip ka na. Hindi ako tatamaan ng bola. Sasayang oras mo. <laughs> Oh! Ano hinihintay mo? Gusto mong masaktan ako? Gusto mo? Hindi nga sabi tatama sa akin yung bola. Eh, mag-skip ka na. <laughs> Masasayang yung oras mo. Ano ka ba? Ito, antay. Siguro, gusto mo talagang tamaan ako, no? Kaya antay ka ng antay, eh. <laughs> Hindi nga. Nagbibilang ako dito ng pera, eh. Hmm. Ay, ang kulit, sabit hindi ako tatamaan. Hindi nga. <laughs> Nagbibilang lang ako ng pera, hindi ako tatamaan nun. Ha? Mag-isip ka na. Sige na. <laughs> Oh. Dito pa rin. Wala. Hindi talaga. Oh. Oh, tapos na ako magbilang. Nandiyan ka pa rin. Sige na.